Alam mo ba ang mga katawagan ng mga kulay na ito sa ibang salin ng wika dito sa Pilipinas? Baka hindi mo pa alam, tara samahan mo akong alamin. Meron kang 5 segundo para sagutin, tara simulan na natin. Ano sa Tagalog ang green? A. Luntina. B. Luntian. C. Landian. Ang tamang sagot nga ay B. Luntian. Ano sa salitang botolan ang kulay na pink? A. Kalimbihan. B. Kalambahan. C. Kalimbahin. Ang tamang sagot nga ay C. Kalimbahin. Ano naman sa Tagalog ang kulay na blue? A. Bughaw. B. Buhawi. C. Bugawi. Ang tamang sagot nga ay A. Bughaw. Ano sa Tagalog ang violet? A. Lily. B. Lila. C. Lala. Ang tamang sagot nga ay B. Lila. Ano sa salitang Ivatan ang kulay na red? A. Mabaya. B. Mababa. C. May aba. Ang tamang sagot nga ay A. Mabaya. Ano naman sa Tagalog ang kulay na orange? A. Kalel. B. Kahel. C. Kahen. Ang tamang sagot nga ay B. Kahel. Ano naman sa Ilocano ang kulay na yellow? A. Kulig. B. Kunil. C. Kunig. Ang tamang sagot nga ay C. Kunig. Kung nakaabot ka hanggang sa video na ito, paki-like and subscribe naman ang aking channel para updated ka sa mga video na kagaya nito. Ano naman sa Tagalog ang kulay na brown? A. Kayumanggi. B. Kayamanggi. C. Kuyamanggi. Ang tamang sagot nga ay A. Kayumanggi. Ano naman sa Cebuano ang kulay na black? A. Dagta. B. Dagtom. C. Dagtim. Ang tamang sagot nga ay B. Dagtom. At ito na nga ang panghuli. Ano naman sa Ilocano ang kulay na white? A. Puraw. B. Pura. C. Puran. Ang tamang sagot nga ay A. Puraw. Kung tumama ka nga sa 10 katanungan ay magaling, ito ay kahanga-hanga. Kaya kung gusto mo pa ng mga gantong video ay mag-subscribe na sa Ako si Ralf. Maraming salamat sa panunood.